Araw-araw, mahigit sa anim na pung sasakyan ang nahahatak ng M M D A dahil nakaparada sa maling lugar. Ang lahat ng nahatak na sasakyan ay dinala sa impounding area ng M M D A sa Ortigas. Walumpu't apat lahat ang mga sasakyan na nahatak ng araw na iyon. Ayon sa batas, one thousand five hundred pesos ang multa ng maliliit na sasakyan tulad ng kotse, jeep o tricycle. two thousand five hundred pesos naman ang mga sasakyang katamtaman ng laki tulad ng S U V at van. four thousand five hundred pesos ang bayad ng malalaking sasakyan tulad ng bus at truck. Pero may patong na dalawang daang piso kada kilometro kapag lumampas na sa apat na kilometro ang biyahe mula sa pinanggalingan ng sasakyan papuntang impounding area. Nagrereklamo ang ilang may-ari ng sasakyan.
Ayan po yung pag-wrecker nila, uh, maski na nandoon na po yung driver, yung five minutes nila is nandoon na po ako, eh, kinabit na po yung sasakyan ko. Dapat ma-improve po yung oras po nila na sana wag man naman masyadong maaga kasi hindi naman masyad, hindi naman masyadong nakakaabala pagka yung maaga pa eh.
Ang M M D A Towing and Impounding Group, eh, meron na hong opisina na Public Assistance Office. Any complaints regarding the towing operation, before they redeem the vehicle, bago sila magbayad, eh, pwede silang dumulog at magsampa ng complaint.
Hindi sapat ang garahe para sa mga sasakyang nahuli.
ninety percent ng mga nahahatak namin daily, eh, nare-redeem naman ng mga may-ari before the day ends. And, uh, yung mga impounded vehicles na one to two months na hindi na-redeem dito sa impounding sa Ultra, nililipat namin sa Tumana, dun sa Marikina.
Sa unang tatlong araw, libre pa ang pananatili ng mga sasakyan sa loob. Pero kapag lumipas na at wala pa ring tumutubos, walumpung piso kada araw ang multa.
Bukod sa kalsada, dapat malinis din ang mga bangketa para may dadaanan ng mga tao at sasakyan. Nitong Hulyo rin, pinaigting ng Department of the Interior and Local Government o D I L G ang kapangyarihan ng mga barangay para manghuli o magpaalis ng mga sagabal sa daan.
Liable din yung mga barangay natin, mga barangay captain natin, kung bakit pinapabayaan nila yung mga ganitong mga istruktura or ganitong mga businesses na mag-occupy dun sa uh, dadaanan.
Pagkatapos mahatak ang mga sasakyan, nagbantay kami para malaman kung may magtatangkang muli na pumarada. Ito raw ang sakit ng ulo ng mga otoridad, mga pasaway na driver. Apat na araw matapos ang operasyon sa Kalayaan Avenue, balik na naman ang mga sasakyan sa kalsada. Ang iligal na terminal ng mga jeep, buhay ulit.
Hanggang nandito ho kami sa part ng gobyerno, tuloy-tuloy ito, uh, hindi ho tayo titigil hanggat hindi ho napapaluwag yung mga kalsada, lalong-lalo na ho sa mga naka-illegally park na ho yan.
Ang bawat kinatawan ng lokal na pamahalaan sa Metro Manila, Department of Transportation at M M D A ay nagpulong para pag-usapan ang mga problema sa pagpapatupad ng batas sa illegal parking at obstruction.
Ang magiging problema lang namin dyan, siyempre yung mga sasakyan o yung may-ari ng sasakyan na mahatak. Malipit, malimit naman yun eh. Yun ang nagiging problema namin. Sa amin nag- nagagalit.